Oh, napakaganda rito. Ah, masyadong busy kapag ganitong oras. Ito pagka kumanan ka dyan guys, papunta yan ng Shopwise Antipolo. Tapos itong kaliwa papunta ng Sumulong Highway, papunta sa may bagong mall.
Uh, ang lamig ngayon dito, no? Uh, nandito tayo sa may bahagi ng Antipolo. Uh, nag-stop over tayo tapos dito ko na sinimulan yung vlog ko. May kukuhain kasi tayo rito sa may Sumulong Highway para makita na rin natin kung ano yung sitwasyon ng kapag gabi rito sa may kabayanan ng Antipolo. Guys, ayun yung mga sasakyan ng mga nanggaling sa Tikling, oh. Grabe, bago ako nakarating dito, ilang minuto siguro yung kinain, no? So ngayon guys, samahan nyo ako. Bali, yun nga, pupunta tayo sa may Sumulong Highway, tapos dadaan tayo ng sentro ng Antipolo. Uh, ayan ang motor natin guys, no?
So okay guys, uh, makikipagsabay na tayo ng ratratan dito, no, sa mga sasakyan. So grabe, grabe ang traffic. Tapos ito mga usok pa, no, ayan, no. Bali yung dadaanan natin ay kakaliwa tayo rito, yung way na papunta ng Hinulugang Taktak. So ito rito, build up na yung ano, yung mga sasakyan guys. Grabe ang traffic, oh. Uh, kumaliwa na tayo rito sa may gilid ng Ynares, no. Bali itong dinadaanan natin, uh, papunta ito ng Hinulugang Taktak. Tapos kapag dire-diretso mo to, ah, yung tumbok talaga nito yung Antipolo Church guys. Kaya ito yung daan din na talagang ah, kasabay mo yung mga jeep. Yan guys, so yung nakita nyo may mga Christmas light dyan sa puno. Papunta ng Hinulugang Taktak yan. Ito McDonald's. So, ah, simula na ng one way, papunta na to ng simbahan ng Antipolo, no. So ito, napakaganda rito. Ah, masyadong busy kapag ganitong oras. Ah, maraming mga naglalakad gawa ng galing sa eskwelahan, sa trabaho. At kagandahan dito guys, ah, marami ka nang mabibili ng mga pangangailangan mo kasi ito nga, sentro na nga to. Tapos kung gusto mo magsimba, ayan, diretso. Tapos madadaanan mo rin dito yung mga mall, especially yung bagong mall dito, no. Sa inyo, Novo. Tsaka isa guys, mapapansin mo napakaraming tricycle. At napakarami ring magagandang babae. Siyempre, di mawawala yan, lala- lalaki tayo, di ba? <laughs> Ayan, ang daming tao, no? Grabe, oh. Greenwich. Ito pagka kumanan ka dyan guys, papunta yan ng Shopwise Antipolo. Tapos itong kaliwa, papunta ng Sumulong Highway, papunta sa may bagong mall. Ayan yung simbahan guys, oh.
Tinda na fishball. Uy, nakakagutom. Ah, palabas na tayo ng Sumulong Highway ngayon guys. Kapag kumaliwa ka dyan, yan yung papunta ng Robinson. Tapos ito, kakanan tayo. Bali yung dadaanan natin yung way na papunta ng Cottonwoods guys, no. Ah, medyo may kadiliman yung pupuntahan <laughs> natin. Tulad dito, ito Sumulong Highway, ang dilim na masyado, ayan, no. Ah, yung ano niya, yung ilaw kasi na gumagana rito, eh bali mga solar lights lang, di ba? Ah, hindi siya masyadong malakas. Tsaka na masyadong napakarami ng sasakyan dito. Gawa ng dikit-dikit na kasi yung mga subdivision, no? Kaliwa na tayo rito. Sumalubong na tayo guys. Kapag di tayo sumalubong dyan, di ka makakapasok rito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na medyo paahon na, no? Hindi ko alam kung anong kalye to eh. Maraming subdivision dito sa lugar na to. Tapos napakadilim pa yung dadaanan mo. Ah, medyo matarik. So dyan nga pala tayo pasok sa may Core, Corville Subdivision. Ito. Dito natin kukuhain yung uh, karne ng baboy, no? <laughs> Isang karton. So napakadilim nitong subdivision dito. Tapos medyo paahon kapag kumaliwa ka rito guys. Dito kasi kumukuha ng paninda yung bayaw ko eh. Meron siyang litsunan. Yung Kuya B's Restaurant. Ito, kakaliwa tayo rito. Mamaya dyan din tayo lalabas eh. Yan. Grabe nga rito, walang mga ilaw yung poste oh. Sir, order po ni Brian. Yan. Diyan na lang. Okay na. Hindi naman masyadong ano, no? Hindi naman ma...
Hindi naman po. Wag lang po maulanan.
Oo, sige. Okay. Okay, thank you. So okay guys, uh, nakakuha na natin yung ano, ano, yung karne ito, bigat to. Tapos lalabas ulit tayo ng ano, Sumulong Highway para pauwi naman. Dadaan tayo ng zigzag guys. Uh, kaya kahit madilim, uh, mag-vlog pa rin tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano ka dilim, no. So okay guys, ah, nandito na tayo ulit sa may Sumulong Highway. Bali sa mga taga Antipolo dyan, no, uh, pamilyar sila sa daan na to. Bali, uh, papunta to ng circumferential. Kumbaga yung labas mo rito sa may Flying V, dito sa may Max. Tapos iikot tayo papunta naman ng Pateresa. Oh, grabe ang traffic, oh. Kapag medyo umuunlad-unlad na kasi yung isang bayan, uh, ayan yung mga senyales na talagang mala- mataas ang progreso.
Sa pambata. Uh, ang sakit sa wet pack. Isang mahabang traffic, no. So guys, uh, approaching na tayo sa Zigzag Road dito sa Antipolo, no. Bali, ito na rin yung boundary ng Teresa Rizal at saka Antipolo. So ito medyo ma makakapagpatakbo na tayo ng mabilis. <laughs> Oh, grabe. Kanina nga pala, no, bago ako pumasok, may nadaanan ako dyan na, yun nga, uh, rest in peace sa'yo kung sino ka mang rider na bumulagta dyan kanina. Hindi ko alam kung nagulungan siya ng mixer or na nabangga, kasi zigzag talaga. Pag dadaan ka talaga rito guys, especially pag umaga, may mga kasabay ka pa rin truck. Uh, mag-iingat ka talaga. Uh, lalo na yung mga ganyan, no. Yung mga sa mga kantuhan. Ito, walang masyadong ilaw rin dito eh. Ayan, medyo mabilis na. Buti nga may ilaw yung gitna, oh. Ayan, kaya wala rin kayong makikita rito sa video natin na to. <laughs> Napakadilim. Ito, pag may mga komunidad, medyo nagkakailaw, no. Madadaanan natin dito kung may mga nakatambay pang mga nagde-date, ganitong oras. So, si kuya naka-grab bag. Shoutout sa'yo. Suspendido kasi yung grab ko eh. Yun yung mga nakakatakot, yung mga ganyan sumisiko, tas may kasabay ka, no. Tapos ito, may nagtitinda ng mga parol dito. Ayan, oh. Merry Christmas! <laughs> Ah, medyo masarap bumiyahe kasi malamig na yung panahon. Yung simoy ng hangin. So eto, ganito yung itsura ng zigzag kapag gabi. So okay guys, touchdown Teresa Rizal. Ah, nakalagpas na tayo sa bayan ng Antipolo, no. Ah, nalagpasan natin yung talagang matinding traffic, grabe na. So ayan yung ano nila, oh, yung munisipyo guys, oh, ang daming Christmas light. Tapos may malaking Christmas tree. Tapos may checkpoint pa rito, ayan, oh, checkpoint. Kaya lang hindi accurate, no. Hindi lahat pinapara. <laughs> Pag pinara tayo, syempre hinto tayo. Kaya lang ang problema, di ba, yon, may nadaanan tayong walang helmet. Walang naka-helmet kahit isa sa mga nakasakay sa P C X. So ito guys, yung pinaka kabayanan ng Teresa Rizal. At ito rin ang pinaka parang town center nila, yan yung may McDonald's, no. Tapos yung katabi niya na ay public market. Itong seven eleven. Mayroon ditong bagong bukas na ano eh, tindahan ng siomai guys. Gusto ko sanang itry, no. Ah, tignan natin kung bukas pa. Big siomai siya, hindi ko lang alam kung magkano yung presyo.
Boss, gaano kalaki ang siomay na yan? Ito ba yan?
Ah, sige lang po.
Pwedeng matignan. Pabili ko. Patry lang yung four pieces. Take out. Hirap manguha ng ano, ng barya. May mga bawang na to, boss.
Ay, pakilagyan na lang tsaka chili.
Ah, lalagyan na lang. Ayos na yan. Oh, mukhang masarap naman eh, no? Na, let's go. Doon natin tirahin to sa bahay. Sakto. Hapunan na. <laughs>
So yun nga guys, uh, nakarating na tayo rito sa may bahay. Uh, nakita natin kung gaano ka-traffic, kung gaano <laughs> kaganda at karami ng tao rito sa may Antipolo, no? At nakita rin natin yung uh, zigzag kapag gabi. So siguro guys, uh, tatapusin ko na muna yung video ko rito at maraming maraming salamat sa inyo. Uh, Ezkorea MOTOVLOG po, ang inyo pong lingkod.